Dumating na naman ang kalamidad, ang Severe Tropical Storm Crising na pinalakas ng malakas na habagat ng habagat ay nag-iwan ng pagkawasak sa kasunod nito. Lubog ang mga tahanan, nasira ang mga bukirin at libu-libong pamilya ang nawalan ng tirahan. Ang gastos? Bilyon-bilyong pinsala at buhay ang nawala. ₱4 bilyong sa pinsalang pagkawasak, Crising at habagat wasak ang Pilipinas. Sa isang mabagyong linggo noong Hulyo, ang Pilipinas ay hinampas ng Severe Tropical Storm Crising, kung saan ang mga pag-ulan nito ay pinalakas ng habagat. Ang resulta? Malawakang pagbaha, pagguho ng lupa at pagkasira sa maraming lalawigan. ₱4 bilyong ang pinsala sa infrastruktura, 217 milyong piso sa pagkalugi sa agrikultura. 1.9 milyong individual ang apektado. 15 at 4,000 pamilya ang lumikas sa mga evacuation center. 21,000 pamilya na naninirahan sa mga kamag-anak, kaibigan o host na komunidad. Patuloy ang mga pagsusikap sa pagtulong sa 732 evacuation center. Natutulog ang mga pamilya sa sahig ng gym, nakapila ang mga bata para sa pagkain, ang mga ina ay kumakapit sa pag-asa, ang pangangailangan ay apurahan at tumataas. Habang tinatamaan ang bansa ng pinsala ng Crising, nanghahanda na ang gobyerno para sa susunod na banta, Tropical Storm Dante at Tropical Depression Emong, na parehong nasa Philippine Area of Responsibility. 15,000 tauhan ng Sandatahang Lakas, 26,000 tauhan ng Bureau of Fire Protection, 15,000 tagatugon sa Coast Guard, 3 milyong food packs na inilagay sa buong bansa, 28 helicopters, 9 na fixed-wing aircraft handa na, 19 na Navy ships, 23 Coast Guard vessels na naka-standby. 30 milyong piso sa standby health resources, 15 4,000 land vehicles, 31,000 fire trucks ang nagpakilos.